Siya mga Kapinoy, oh, medyo uh, lumalaki na ng uh, yung ating mga alagang mga darag, yung sineparate natin dito na mga uh, going uh, two months old, yung medyo malalaki na yan. At meron tayong isang upgraded na native dyan. Yan, at uh, yan po yung lahi ng chocolate Orpington natin na, na rooster. At nakakuha pa tayo ng uh, kahit papaano is uh, sana mapalaki natin yan. Kahit papaano meron tayong mapalak malahi ng uh, ating Orpington. So upgraded native chicken po yan mga Kapinoy. So nung mga nakakaraang araw mga Pinoy, halos everyday meron tayong namamatay na sisiw. At uh, napapansin ko na yung mga sisiw is bagsak yung pakpak. Tapos uh, natutuyo yung mga paa. So na-recognize po namin na meron pong uh, malaria yung mga sisiw na namatay. So ang ginawa ko po is uh, gumawa tayo ng uh, hakbang para po maagapan natin yung uh, pagkamatay ng ating mga sisiw. So bumili po tayo ng uh, gamot para po sa malaria, Pyrestat. At uh, yun po ang uh, ginamit natin. So observation mga Pinoy, uh, three days na or two days na po na walang namamatay dito sa ating mga sisiw. At uh, kahit pa paano meron pang natira. Yan po yung mga darag natin. So meron po diyang isang upgraded na native. Yun po, kaya lang bagsak na yung pakpak. Pero hopefully sana makasurvive yung isang uh, upgraded na yan. At ang mga natira na po dyan, yung medyo malalaki natin na dyan, is lahat po yan puro darag na. At yung iba po dyan, days old pa lang. So sana po is uh, makasurvive yung uh, mga days old natin na yan. Lahat po yung mga sisiw natin na yan. Para kahit pa paano is uh, meron pa tayong mga palalakihin. Kasi hirap po ng panahon natin ngayon. Uulan, aaraw. Sa umaga, aaraw mga Kapinoy. Pero pagdating na ng hapon, kahit mga alas dos pa lang, aulan na. Tapos hihinto na naman, aaraw. And then uulan na naman. So napakahirap po yan, nakalagayan para sa ating mga alaga.
At dito naman sa mga bibi natin na ito mga Pinoy, so sinusobrahan na natin magpakain dito dahil uh, sa hapon minsan di na po tayo makapagbigay ng pagkain. Medyo maingay mga Pinoy kasi may gumagawa dyan sa may kabila. Yan po, oh, sapal ng niyog, tsaka po hinahaluan natin ng feeds, tsaka po ng corn grits. So yan mga Pinoy, meron tayong naglilimlim dito ng manok, oh. Tingnan natin kung ilan na yung itlog nito. Eh, sakit manika. Ayan mga Pinoy, oh. two, four, six, fifty-two pa lang. So okay lang yan. So meron tayong uh, native dito mga Pinoy. At pito yung itlog. So sana mapisa po yan lahat. Yung pong kapatid niya na inahin mga Pinoy is wala na, nadali po ng uh, sipon. Hindi po natin naagapan kasi hindi uh, hindi natin mahuli nung uh, uh, kuwan, nung hinuhuli ko siya is malala na po nung nahuli ko mga Pinoy. So hindi na po natin naagapan. Pero yan, so hopefully sana po makapisa pa tayo dito sa native natin na to. Kasi yan na lang po yung uh, naglilimlim natin na inahin ngayon na nakakawala dito sa labas. Ayan mga Pinoy, yung mga sisiw naman natin na bibi, oh. So inuunti-unti natin mga Pinoy, napakain natin ng ganyan sapal. So fresh po yung sapal na yan ng nyog. At may halo po yan na feeds. Para po kahit pa paano, masanay silang kumain ng ganyan. So pang alternate lang po yan mga Pinoy. Yan binibigay natin na yan. So hindi naman natin yan na binibigay ng uh, araw-araw. Pangkwan lang nila, parang pang uh, merienda lang nila, pang uh, panghalili ba sa feeds natin. Kahit pa paano makatipid tayo ng konti. At yung medyo mas malaki natin dito. Ayan mga Pinoy, oh. Yung iba natin na sisiw, yung apat. Mas nauna kasi ito kaya mga Pinoy, kaya medyo mas malaki po sila dito. Ayan, oh.
Basta po may pang-alternate tayo mga Pinoy na uh, gaya po ng ganito is makakatipid tayo. Kahit pa paano is uh, sobra-sobra pa po yung uh, binibigay namin na pagkain para sa ating mga alaga. And then may halo naman pong feeds yan. At yung hiniwalay po natin dito na medyo mas malaki na mga Pinoy, yan na sila ngayon, no. Yan po, at uh, nilagyan ko pa ng konting feeds mga Pinoy. Kasi yung isa dyan, you know, medyo payat pa. Lakas lang nila sa tubig. Alam naman po natin na ang mga bibi is uh, talagang malakas po yan sa tubig. Kasi waterfowl po yan mga yan. So mamaya po lagyan natin ng tubig yan kasi ubos na, oh. Kalalagay lang po yan. Ngayon is ubos na. So dito sa mga breeder natin mga Pinoy. So palagi po tayo magmo-monitor mga Pinoy. Kasi po ah, meron pong mga sakit na kwan ngayon. So meron sa, ba sa baboy po, meron na namang A S F. At uh, sa ibang lugar is meron din pong bird flu. So kailangan mag-monitor tayo palagi mga Pinoy everyday. At uh, so pag nagpapakain kami, talagang check muna natin mga Pinoy mabuti yung ating mga alaga. Baka mamaya is merong uh, may sakit para po mahiwalay natin agad. So far uh, wala naman tayong uh, re-recognize na ganyan dito sa ating mga breeder. So sa mga sisiw lang po natin mga Pinoy, uh, ano mga nakakarang araw is uh, meron pong mga namamatay. Pero sa ngayon is uh, okay naman na po at uh, naagapan natin. Nauhaw yung mga alaga natin mga breeder mga Pinoy kasi nakatumba yan kanina. Yan, at may halo yan mga Pinoy na egg one, uh, egg one thousand para po kahit papaano is uh, merong uh, makapag-produce ng magandang pangingitlog yung ating mga alaga. So alternate naman po yung ginagawa natin na yan. Palitan natin ng fresh sa uh, water pag naubos. And then kinabukasan naman is uh, egg one thousand po yung uh, ating uh, nilalagay.
Dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga uh, gagawing uh, future breeder. So okay naman tong ating mga magiging future breeder mga Pinoy. Importante uh, healthy po yung ating mga alaga. Dahil uh, pagka ganito nag-uulan, napakahirap po para sa ating mga alagang manok, lalong-lalo na po sa mga sisiw. Ulan, araw, ulan, araw. So palagi po tayo magbigay ng mga uh, vitamins sa kanilang mga tubigan. So sa ngayon mga Pinoy, uh, yung mga breeder natin is araw-araw na po tayong nakakakuha ng mga itlog sa lahat po ng kulungan. So magandang sign po yun mga Pinoy. At least uh, hindi tayo na babakante ng bawat kulungan is meron po tayong nakuhang mga itlog. O dati po uh, talagang uh, minsan zero. Pero ngayon halos lahat po nung uh, kwan ng uh, kulungan natin is meron na pong umiitlog. Ito mga bago lang to mga Pinoy dahil uh, mga bata pa itong mga breeder natin na to, bagong breeder pa lang. Pero at least meron nang umiitlog sa kanila. Mga isang buwan pa mga Pinoy at uh, iitlog na lahat ito. Dati po apat ito mga Pinoy. Yung pong dalawang uh, hen natin is uh, nadali po ng uh, sakit. So hindi na natin na-recover. Pero ganun talaga, bahagi po yan ng uh, pag-chicken farming. So kailangan natin uling uh, mag-provide ng uh, mga gagawin na bagong mga uh, materyales na pwede natin uh, gawing mga breeder mga Pinoy. Ito is umiitlog na rin po ito. Kahit papano is pa isa-isa meron tayo nakukuha araw-araw. Silipin natin yung mga itlog dito mga Pinoy. May natanaw na naman ako marami kasi. Yun no, daming itlog ng bibi natin dito mga Pinoy oh. Ayan oh, hindi ko mabilang. Hindi ko kasi masilip na masyado. Kung makitang ng maayos mga Pinoy siguro. Bibilangin natin ha. five, ten, ay thirteen. Sa thirteen pieces mga Pinoy yung ating uh, itlog ng bibi rito. Yan, so hopefully makapagpapisa na naman tayo ulit kahit nag-uulan.
So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang uh, vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay mag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!